Ang nilalaman ng ating video.
There was a flash of light from over there as we was walking up. On that wall, this wall here, this wall.
Mula sa peligro na dinaanan ng dalawang biker, ang nakakatakot na multo ni Tyler hanggang sa misteryosong babae na pumasan sa balikat ng isang lalaki, naririto ang 7 video na siguradong hindi magpapatulog sa inyo ngayong gabi. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. Ang video namang ito ay kuha ng isang biker mula sa bansang Brazil noong taon na 2016, na kung saan ay makikita ang pagdaan ng mga bikers habang may nakakabit na GoPro camera sa kanilang mga helmet. Dito ay makikita rin na dumadaan sila sa isang train tracks at inire-record nila ang masayang paglalakbay nila ng araw na yon. Makikita rin ang hindi umaandar na tren na nasa kaliwang bahagi nila, kaya naman inisip siguro nila na abandonado na ang riles ng tren kaya naman nagpatuloy silang dumaan dito. Panoorin ninyong mabuti kung ano ang susunod na mangyayari. Habang umaandar ang dalawang biker sa riles ng tren, dito ay naramdaman nila na tila ba may paparating na tren dahil sa siren na kanilang naririnig. Makikita sa video ang paghinto ng nasa unahang biker dahil sa gulat nito sa paparating na tren. Makalipas lamang ang ilang sandali ay bigla na lamang dumausdos ang kasamahan niyang biker na nagmula sa kanyang likuran na papunta sa kanang bahagi. Makikita rin ang ginawang pagtulong ng kanyang kasamahan na maitabi sa gilid ang kanilang motor upang hindi ito makaladkad ng tren. Mabuti na lamang at nakaligtas sila na nagtamo lamang ng kaunting gasgas sa katawan.
Si Casey ng YouTube channel na Mindseed TV, out of curiosity ay umorder ng isang random creepy thing sa online upang gawan nito ng full-on review at upang magsagawa din ng paranormal investigation tungkol sa creepy object na ito. Sa pagkakataon na ito, umorder siya ng isang doll mula sa eBay na ayon sa may-ari ng doll, ay isa itong haunted na pinamamahayan ng isang espiritu ng bata. Ayon din sa mga dating may-ari ng doll, palagi silang nakakarinig ng boses ng isang bata na umiiyak tuwing gabi. At dito rin ay sinasabi nila na palagi silang nakakaranas ng panaginip o bangungot na tila ba natre-trap sila sa isang sunog. Matapos naman matanggap ni Casey ang inorder niyang doll, ay agad siyang nagsagawa ng mga paranormal test subalit dito ay disappointed siya sa mga naging resulta nito.
All right, she's creepy as hell looking, but this thing has not gone off once. Done with the spirit box now. I would say test number 2, there was some kind of activity going on. Not enough to say that this is haunted yet.
Pagkatapos naman ng mga test na kanyang isinagawa, dito ay napagdesisyonan niya na ilagay na lamang ito sa shelf at i-record ito ng overnight sa harap ng isang infrared camera. At eto ang nakuhanan ng kanilang camera. Pagmasdan ninyong mabuti. Halong pagkagulat at takot naman ang naramdaman ni Casey matapos nitong mapanood at reviewin ang nai-record ng kanyang camera. Ayon pa kay Casey, nakaranas din siya ng bangungot ng tungkol sa isang babae na may porcelain na kutis na nakatayo lamang sa harapan ng kanyang kama. Kaya naman dahil sa kanyang takot, ay itinigil na niya ang isinasagawa niyang paranormal test sa nasabing doll. Kanya din itong sinunog dala ng kanyang matinding takot dahil sa pangyayari. Nakuhanan nga ba ng kamera ang misteryosong paggalaw ng haunted doll na ito? Kayo na ang bahalang humusga. Viral naman ang video na ito ngayon sa internet na nagmula sa Africa, na kung saan, makikita ang biglang pagtitipon ng mga wild animals sa isang village. Sinasabi na ang lugar na ito ay palaging may napapadpad na mga wild animals dahil malapit lamang ito sa kagubatan. Subalit may isang eksena sa video na ito ang mas ikinagulat ng kumukuha ng video at maging ng mga internet viewers, kaya naman agad itong nag-viral sa internet. Panoorin ninyong mabuti kung ano ang nakuhanan na ito ng camera.
Makikita sa video ang tila ba normal na pagdaan ng babae na ito sa kumpol ng mga hyenas. Ang mga taga-village ay sinasabing sa mga balon lamang kumukuha ng tubig kaya naman napipilitan silang maglakad ng malayo upang umigib ng tubig. Sinasabi din na lubhang mapanganib ang kanilang paglalakbay upang makakuha lamang ng tubig dahil sa maraming wild animals ang umaaligid sa village na ito. Ang mas nakakatakot pa sa video na ito, ay tila ba hindi alintana ng babae ang posibleng pag-atake ng mga hyenas sa kanya. Ang hyenas ay kilalang wild animals at kilalang isa sa pinakamabangis na hayop na basta-basta na lamang sumusugod at kadalasan ay nilalapa nila agad ang kanilang mabibiktima. Subalit sa hindi maipaliwanag na dahilan, ni isa sa mga hyenas ay hindi nagtangkang sumugod sa babae, sa halip ay tila ba natakot pa ang mga ito sa kanya. Si Jeff, Jason, Phil at Pete mula sa YouTube channel na Ghost Tech Paranormal Investigations ay pupuntahan naman ang kinatatakutan na Pluckley Village. Ang Pluckley Village ay itinuturing na pinaka nakakatakot na village at pinaka-haunted na village sa England. Sa katunayan, ito ay itinanghal na the most haunted village sa Guinness Book of World Records. Ayon sa legend, ang lugar ay pinamahayan ng mahigit 12 hanggang 16 na hindi matahimik na kaluluwa o espiritu. Ang mga aparisyon ng mga multo ay madalas mangyari sa ilang kabahayan. Kabilang na dito ang isang eskwelahan, village pub at farm. Samantala, ang team naman ay magpopokus sa pag-iimbestiga sa Pluckley Brickworks na sinasabing pinaka-extreme na haunted na lugar sa village. Ayon pa sa record, isang lalaki na nagngangalang Tyler Smith ang sumapit ng malagim na kamatayan habang nagtratrabaho sa lugar. Marami ang nagpapatunay na hanggang sa ngayon ay patuloy pa ring nagpapakita ang multo nito na sinusundan pa ng mga disembodied screams. Sa pagpasok naman ng team, ay eto ang sumunod na nangyari. Panoorin ninyong mabuti.
Nothing. Nothing so far. Whilst we are taking our baseline readings, a voice is captured on our camera's audio and on digital audio saying, "So I can see." Nothing so far.
Sa kanilang pagpasok, agad silang nakarinig ng mga kakaibang boses na nagmumula lamang malapit sa kanilang kinalalagyan. Sa kanilang pagpapatuloy, dito ay may makikita silang kakaiba sa lugar. Pagmasdan ninyong mabuti.
Where did that come from? There was a flash of light from over there as we was walking up. On that wall, this wall here, this wall. I see a flash of light in front of me, and as Jason pans his camera around, lights can be seen moving in between the trees.
Sa kanilang pagpapatuloy na pag-e-explore, dito ay muli silang nakarinig ng nakakakilabot na boses. Maya-maya pa ay nakakita naman si Jeff ng kababalaghan.
Someone's walking. Someone's moving. Did you hear moving? Did you hear, Jay?
I heard something, yeah. I think I heard movements from over that direction.
Sorry, where?
I thought I heard something from that direction.
Phil. It was from over here. It was from there.
Is it?
Did you hear anything?
Heard movement, but I couldn't quite work out where it was coming from.
For some reason, when I heard it, I thought someone was going to walk through that door.
We all hear someone walking and was waiting to see someone come walking through the doorway, but no one else is around. But on our digital recorder, a man's voice is captured telling us to get out again. Here's the enhanced audio taken from the digital recorder. Someone's moving.
Did you hear moving? Did you hear, Jay?
I heard something, yeah.
Sa kanilang pagpapatuloy na pag-iimbestiga, dito ay nakarinig naman sila ng nakakatakot na boses mula sa dilim na nagsasabing, "Get out!" Kaya naman hindi nagdalawang isip na makipag-communicate si Jeff sa nasabing espiritu upang malaman ang dahilan kung bakit hanggang ngayon ay hindi matahimik ang kaluluwa nito.
Mr. Smith, it's your last chance to come and speak to us. That's, of course, if you haven't already done so. You might have spoken to us on our audio equipment. So, is there any last words that you have to say? Anything at all? Is it better where you are now than when you was here? As we are filming our last session in the main brickworks, Jason is capturing a shadow figure on his full spectrum camera. At first, it stands still and then moves from right to left and then back to the right again. It stands still again and then moves off again to the left. Here is the footage again, taken from two different angles, and as you can see, none of us are moving.
So, is there any last words that you
You have to say anything at all? Is it better where you are now than when you was here?
Makikita sa video ang aparisyon o pagpapakita ng isang silhouette dark figure mula sa dilim sa dulo ng building na tila ba nagmamasid ito sa mga ginagawang pag-e-explore at pag-iimbestiga ng mga paranormal investigators.
Ito nga ba ang kaluluwa ng namayapang si Tyler Smith? Ilagay lamang ang inyong opinyon sa comment section sa ibaba. Ang video namang ito ay nagmula sa TikTok username na Hockey First, na kung saan, habang nagla-livestream ang isang vlogger na ito ay bigla na lamang may nangyaring kababalaghan ang nasaksihan ng mga viewers sa kanyang video habang naka-livestream. Makikita rin sa video ang tila ba walang katapusang hagdanan na kanyang dinadaanan habang patay sindi ang mga ilaw sa hagdanan na ito. Makikita sa video ang hagdanan na tila ba walang katapusan. Ang nakakapagtaka pa dito, tila ba ang hagdanan ding ito ay misteryosong nagpapalit ng posisyon mula sa kanan papunta ng kaliwa. Makikita rin sa isang parte ng kanyang livestream ang isang tao o nilalang na nakasuot ng kulay itim na damit na dahan-dahan bumababa ng hagdanan, na tila ba sinusundan nito ang lalaking kumukuha ng video. May mga viewers ang nagsasabi na tila ba isa itong simulation subalit ito ay agad na dismissed matapos makita ang katawan nito at paa sa video. May nagsasabi din naman na maaaring nakalop lamang ang video subalit makikita naman na ang footage ay nag-iiba-iba at nagpapalit ng posisyon at lugar. Kayo, ano naman ang masasabi nyo tungkol dito? Isa nga ba itong nakakatakot na phenomenon? Ilagay lamang ang inyong opinyon sa comment section sa ibaba.
Ang larawan namang ito ay nagmula sa isang photographer na nakuhanan dito sa Pilipinas. Ayon pa sa photographer, "I've been taking this picture in the Philippines back in 2009 when I started my career as a photographer. I took a picture of my friend to try my new camera. But what I captures is truly shocking and hair-raising and still haunts me to this day." At ito ang larawan na kanyang nakuhanan. Pagmasdan ninyong mabuti. Makikita sa video ang isang babae na nakuhanan buhat sa background ng lalaking kinukuhanan ng litrato ng mga oras na iyon. Makikita rin na tila ba may suot itong gown na may mga bahid ito ng mga dugo. Sinasabi din na wala namang ibang tao ng oras na kinukuhanan ng picture ang lalaki. May mga nagsasabi na isa itong multo. May naniniwala rin na isa itong paranormal na nakuhanan ng kanyang camera. Viral din sa internet ang misteryosong larawan na ito na kung saan ay makikita ang bigla na lamang paglabas ng isang hinihinalang multo na babae na nakapasan sa balikat ng lalaki na habang kinukuhanan nito ng picture. Maraming salamat sa panunood, hanggang sa muli nating kwentuhan.